Tulong Patrol!
7 anak, isang PWD, at isang inang hindi sumusuko. Ito ang laban ni Marisa para sa pamilya.
Pinag-aaral ko po ngayon is 6 po. Isa, ang panganay ko po, second year college, nag-aaral po sa PUP Santa Mesa, scholar po siya. May anak po akong PWD.
Pang-ilan po yung anak niyo na PWD?
Pangatlo po.
Pangatlo. Pwede niyo ikuwento kung ano po yung sakit niya or yung kondisyon niya?
Opo. Ang sa kanya po kasi sa late bloomer po kasi siya, disability po kasi siya.
Kamusta po ang status niyo o yung kabuhayan niyo ngayon?
Ito po, yung asawa ko po nagkatrabaho po bilang construction. Ako po nag-aano lang, nagtitinda po sa labas para may konting kita po para sa pag-aaral po nila pambudget. Ito po yung bote na nililinis ko. Piso po isa. Ito po yung sideline ko. Ginagamit po ito sa paglagay po ng mantika. Ito po yung nilalagay ng amo ko yung mantika.
Ba't po kayo naiyak? <clears throat> Pagod?
Minsan po kulang po sa financial. Kulang po pinaggagawa ng paraan para makaano mga bata.
Sa bawat barya at pagod, may kwento ng pag-asa. Si Marisa, nanay na walang atras sa laban para sa mga anak.
Oh, alam mo, ang ganda ng pwesto ha. At least nasa tapat ka ng eskwelahan. Kaya sabi ni tatay, dagdagan natin yung binigay na 1,000 paunang tulong para sa iyong dagdag puhunan. Ikaw po ibibigyan ni tatay ng 3,000 piso.
At ngayon, bumalik kami para maghatid ng panibagong biyaya. Dagdag puhunan, dagdag pag-asa. Ito ang handog ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie para tuloy-tuloy ang kanyang diskarte. Kasama rin namin si Marisa sa pamimili para masiguro na sulit ang bawat sentimo ng puhunan.
Dito po ako namimili ng paninda ko sa Divisoria. Pupunta po ako dito every 1 week. Simura po dito.
Sa bawat tinda, bawat barya, nakaukit ang kwento ng isang inang walang atras sa laban ng buhay. Ang puhunan ay mauubos, pero ang pag-asa at tapang ni Marisa mananatili.
Tatay Rannie, Tatay ng bayan.